Buenas tardes, damas y caballeros. When we blog about President Marcos needing to appoint for incumbent Justice Secretary Boying Remulla to the Office of the Ombudsman to protect his interests when he shall have stepped down as president in 2028, and in the event that by political design Sara could have escaped conviction from the escape conviction in the impeachment trial, or maybe the trial may be killed before even it will even start, and Sara gets to run for president in 2028 and win, then President Marcos will no longer have presidential immunity from suit, meaning that just like President Duterte, he can be sued for cases, criminal cases, and he can be jailed. Unlike now, because he enjoys presidential immunity, then he can only be, just like Sara Duterte, he can only be impeached, which is a very complicated and lengthy political process as we are seeing now. So, kwan na po, vulnerable na po si President Bongbong Marcos. So, and that's why he needs somebody like a loyal attack dog or defender sa Office of the Ombudsman where some of the cases may be filed. Ha? So, just as the outgoing ombudsman whose term will end in 27, July 27. In the case of Samuel Martires, the Dutertes really found him useful in defending their interests during and after the Duterte administration. Tingnan nyo, paalis na lang. Ha, ang dami pang ginagawa para depensahan ng mga Dutertes. So, President Marcos needs that kind of defender rin sa ombudsman. So, marami nagtanong anong binalita natin yan. But bakit? Anong kaso pwede nila filean kay Marcos? Marami, marami. In fact, dito rin lumabas sa interview ni Karen Davila na may balak si Sara na palakasin ulit. Kasi ngayon parang patay na yung Presidential Commission on Good Government. Siyempre, kung sitting president ang kalaban mo, <laughs> wala ka talaga magagawa. Pero pag naging presidente na daw si Sara, palalakasin daw niya yung Presidential Commission on Good Government para habulin yung ill-gotten wealth ng mga Marcoses. Ha? At ngayon kasi out on bail si Imelda Marcos, so baka ipapakancel rin niya yung bail pagkatapos ipapakulong niya. Just pwede niya sabihin, eh, pinakulong niyo nga yung 80-year-old na tatay ko. So ipapakulong ko rin si Imelda kahit mas matanda na yan. Ganon. At siyempre, kung wala nang immunity si President Bongbong Marcos, pwede na rin siya kasuhan at pwede ikulong. So yan ang plano, yan ang balak gagawin ni Sara Duterte. Yan ha. So as a backgrounder, i-kuan ko muna, tingnan muna natin yung PCGG recently on March nag-celebrate sila ng anniversary nila. Andyan pa naman, kaso lang medyo hindi na gaano agresibo. Pero sa anniversary post ng PCGG na umabot na sila ng 39 years, sinabi nila in year 2024, nakakolekta pa sila ng 2.2 billion. 2.2 billion, ha? That was last year.
In total, umabot na sa 182 billion cash na recover nila from the Marcoses. So kaya tayo naman, objective tayo dito, neutral tayo, hindi tayo pro-Marcos, hindi rin pro-Duterte, hindi rin natin dinidepensahan yung mga Duterte, hindi rin natin dinidepensahan yung mga Marcoses. So doon sa sinasabi na hindi totoo yung mga nakaw ng mga Marcoses, totoo po yun. Otherwise, walang nakolekta yung PCGG, including yung Swiss banks, yung American banks. Nung nakita nila, natalo sila sa korte dahil may ebidensya ang PCGG nung time ni Cory at nung time ni FVR na meron nga talagang ebidensya na nagnakaw mga Marcoses, binalik nila yung pera. Kaya through the years, umabot na ng 182 billion. At mga Marcoses naman, binigay itong mga propriedad, pati mga pera, binalik sa gobyerno. Or hindi na nila, otherwise, nilabanan ito mga Marcoses para kunin ulit yung 182 billion na kinuha sa kanila. Pero alam naman ng lahat na talaga naman nagnakaw talaga si President Bongbong Marcos as <laughs> President Ferdinand E. Marcos, the father of Bongbong Marcos. Nung umalis siya, meron nawawalang pera sa gobyerno ng 27 billion dollars na kung saan ngayon yun, mga trillion-trillion na yun. At so kung ganun value yun. Kaya from then on until ngayon, nagbabayad pa tayo yung principal ng utang na yun, 27 billion. Kaya hindi umangat ang Pilipinas. Kahit sino pang presidente sumunod kay Marcos, hindi na umangat kasi habang yung Thailand, yung pera nila na gine-generate from 1986, nilalagay sa mga serbisyo at mga daan at sa mga cable ng mga communication lahat-lahat, tayo ang ginagamit natin 30% or 40% ng pera ng bayan, binabayaran na natin yung utang. So totoo naman ito. So wag na tayo, kwentas claras lang tayo dito sa Vlogcaster Channel. So yan, just to give you a brief, brief background na totoo itong PCGG mission at naging successful nga sila. At yung 182 billion na na-recover kay Marcos, yun, nilagay nila sa pagbigyan indemnity sa human rights victims at pinondohan rin ang Agrarian Reform Program. Yun lang, sad to say, malaking porsyento na punta sa mga bulsa rin ng mga politiko. So, the thief, robbing the thief. Ganon, ganon talaga sa Pilipinas. Kawawa tayo. <laughs> Kawawa tayo. So, eto nga. Pero ngayon, ang PCGG, medyo hindi sila gaano active. Although, credit to them, naka-recover pa sila ng 2.2 billion. Kasi since pumasok sa pwesto si Bongbong Marcos, halos lahat ng kaso na file ng PCGG sa mga Marcoses, nananalo suddenly ang mga Marcoses. So baka this year, wala na makolekta ang PCGG sa mga Marcoses. Siyempre, sila na sa power eh. Baka in the end, lalabas tayo pang may utang sa kanila. Kahit naka-recover na sa kanila yung 182 billion. So, ngayon, inactive ang PCGG. Kasi siyempre ba naman, sino ba naman sa PCGG gusto kalabanin ang presidente? Ha? <laughs> Kaya sabi ni Sara, pag naging presidente ako, bubuhayin ko at palalakasin ko yan, PCGG, para habulin yung mga ill-gotten wealth ng mga Marcoses at ipapakulong ko si President Bongbong Marcos kung wala na siyang immunity at papakulong ko si Imelda Marcos. So pakinggan natin itong interview ni Karen Davila. Pero pumalag <laughs> dito si Sara. Dinideny niya na may balak siya ganito. Pero alam naman natin yung credibility ni Sara ay very very questionable. So itong si Karen, in-interview niya. In-interview niya itong si former PCGG Commissioner si Ruben Carranza na isa rin sa namuno para makarecover tayo ng almost 200 billion nakaw na yaman ng bayan sa mga Marcoses. At ito yung porsyon ng interview kung saan
That the vice president might run.
sinabi ni Karen Davila na balak si Sara na habulin ang mga Marcoses ulit sa ill-gotten wealth nila. So panoorin natin to.
There have been talks that the vice president might run, throw her hat into the presidency in 2028. If so, she would be leading as of today. She would be the winner as of today if elections were held today. Sources tell me that if she does run and win, she would bring back the PCGG.
Dali, mahinang signal. Wait, wait, wait ha. Mahinang signal. Miss Karen, yun talaga problema. Dali, <laughs> signal. Ganda pa sana. Okay.
Now,
Okay. <laughs>
what are your thoughts on that? You know, allegations of corruption with this government, with the 2025 budget, once again, properties, wealth, you know, there is no formal investigation. But that's the one thing sources say. If she wins, she will bring back the PCGG and once again, diba, prosecute the Marcoses, get back ill-gotten wealth.
Hindi, yeah.
What are your thoughts?
I don't know why she has to wait until 2028. The PCGG is still there. As a matter of fact, yeah, and not only that, the case, many cases have already been decided.
Kasuhan na niya.
What she ought to do is make sure, using her office as vice president, using, you know, when you go on social media, for example, most of the Duterte supporters' attacks against the Marcoses involve Marcos as a drug user, Marcos as this, Marcos or that. They never seem to want to attack him for corruption, for ill-gotten wealth. And I don't understand why they won't do that. So they can do that. Not only can she demand that
Sandali ah. <laughs> Ay, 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 ayoko na lang magalit. Sige lang. <laughs> Ayoko na ma-high blood. Na-high blood ako kanina. Pero what is Mr. Or former PCGG Commissioner is saying na nakikita niya meron ring basehan.
cases that have been decided against the Marcoses, including the criminal
Kung hahabulin ni Sara, lalo na yung mga kriminalidad di umano na bago nangyari, tulad yung kasi kahit sabihin natin ang pagnanakaw ng almost half a trillion ayuda funds ay naganap sa Kongreso at Senado. Sila Romualdez, sila Chairman ng Appropriations Committee si Zaldy Co at saka sila Chiz Escudero, sila Grace Poe sa Committee on Finance, sila yung gumalaw sa Bicameral Conference Committee, kaya meron mga blanco-blanco na mga form. So tulad ng sinabi ni Karen, may ground talaga. Kumbaga, kung hahabol talaga ni Sara, meron batayan. Kasi kahit ngayon nga, niluto yon nila Romualdez, pero inapprove naman ni Marcos yung budget na mali-mali nga, na may mga inayos lang nila. Nag-fill in the blanks lang sila doon sa mga blank form. Pero ang gagawin sana niya yun ni Marcos, binito niya sana yun. Binito niya, pagkatapos pinaupo niya ulit yung mga kongresista, senador, ayusin yung budget na yun. So in the end, siya pa rin ang may responsibilidad noon kasi kasama na sila Romualdez, sila Chiz Escudero, kasi siya ang nag-sign eventually, si President Bongbong Marcos. Kaya ang kasalanan nila Romualdez, naging kasalanan na rin niya kasi kinover up niya. Sana pinaimbestiga niya yun at kung merong basehan, pinakulong niya si Romualdez, si Chiz Escudero, si Zaldy Co, si Grace Poe, kung sila ang may gawa noon, di ba? So inapprove ni Marcos. So yun ang sinasabi ni Karen na may basehan kung gusto. At saka syempre yung inexpose ni Risa Hontiveros na 200 million billion is rice sugar smuggling scam, yung bago pa lang yung Marcos administration, at may mga papeles rin doon na inexpose ni Risa Hontiveros. So marami na ang pakanador noon ay kapatid ni First Lady Liza Araneta Marcos na si Martin Araneta, yung brother ni First Lady. So kumbaga yung mga smuggling ng kwan ng onion, kaya tumaas yung presyo, mas mahal pa sa karne, ganon. Garlic, ganon. So sibuyas. So Marami, marami, marami pang iba. Marami pa yung lalabas. Yun in-expose ni Raffy Tulfo. Bago tumahimik na lang siya. Hindi natin alam. <laughs> Ipatulfo nga natin si Raffy kung bakit tumigil na lang siya sa report niya, sa investigasyon niya sa PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office. Ha? Lahat kasi ito lalantad eh. Lahat ito sisingaw. Ngayon lang, siyempre nakikita natin walang nag-iimbestiga dito. Para lang doon sa parang lang yung sabungero scam na wala nangyari during the time ni Duterte. Parang lang yung EJ case, walang nangyari sa time ni Duterte. Pero sa time ni Marcos, lalabas lahat ito. At yan ang balak gawin ni Sara. Tulad lang hinalungkat ni Marcos yung mga katiwalian at patayan sa panahon ng tatay niya, hahalungkatin rin niya yung lahat ng mga katiwalian, ha? Lahat ng korupsyon, smuggling, katiwalian sa PCSO, ha? Sugar smuggling, ha? Lahat, rice smuggling, at diyan natin na kaya dapat talaga alam ito ni President Marcos. Ha? Makukulong talaga sila diyan kung babalik si Sara sa pwesto. At kaya si Sara lumalaban, fighting for her life, kasi yun na lang ang pag-asa niya, either makulong siya ng ICC or at hindi siya makaupo as president. Pero kung nakaupo na siya as president, hindi, wala nang power sa may AFP at PNP na siya para labanan sino man mag-aaresto sa kanya through Interpol, at pwede pa niya habulin at ipakulong rin ang mga Marcoses. So, yun ang sinasabi rin nito ni Carranza. Sabi niya, may mga kaso tayo na filean noon sa time ni Cory at FVR. May mga kaso tayo na filean laban sa mga Marcoses. Nanalo tayo sa mga kaso na yun. Ba't hindi yun hahabulin ni Sara? Ba't hindi yun ipupursue nila? Bakit ang issue pa lang pa rin parati sa kanila ay yung quad, yung bangag, drug test, <laughs> ganon, follicle test, ganon. So, parang sinasabi rin ni Carranza, eh, may kahinaan naman talaga itong mga grupo ni Sara kasi yung mga issue na may basehan, hindi nila hinahabol, tulad yung 203 hindi pa nagbayad na estate tax ng mga Marcoses. Pwede rin nila habulin yun. Ha? O sige, tuloy tayo. Tayo, kwentas claras lang tayo dito, ha?
The criminal conviction of Imelda Marcos, right? That her bail should be rescinded, for example, in the same way that her father, Sara Duterte's father, cannot be granted interim release. Why should Imelda Marcos, who's been convicted, Rodrigo Duterte has not even been convicted, he can't be released, but Imelda Marcos convicted. So maybe she should demand that. But not only that, there's a tax liability of the Marcoses that they haven't paid. I don't understand why the Duterte family doesn't seem to be interested in accountability for corruption. The same allegations of corruption that have been made against her in the impeachment trial.
All right. Well, on that note, I want to thank you. If they ask you once again to join the PCGG, is that a yes or a no?
<laughs> I have to consider whether that's a serious proposal she's making. It looks to me that it's not.
All right. On that note, Attorney Ruben Carranza of the ICTJ, thank you this morning. Interesting discussion, sir. Thank you.
Okay, so yan ha. So parang nakikita na natin ha, parang yung mga nagtatanong, anong kaso VAT ipapailan ng mga Dutertes kay Marcos kung wala na siya sa pwesto? Ito na nga ang mga kaso. Kaya very, ewan ko kung na-realize na ito ni President Marcos, very serious itong hinaharap niya na resbak na mga at isa pang factor diyan, hindi lang resbak ng mga Duterte, resbak ng China sa kanya. So I hope ha, gagalaw na talaga siya, lalo na dito pa lang sa race for the Senate presidency, dapat gumalaw siya para maalis. Maalis yan yung nagtraidor sa kanya, yung sila naglagay kay Chiz Escudero sa pwesto, ha? Nakita niyo naman si Chiz, una, dinipensahan niya yung mga yung si Liza Araneta, si Marcos sa issue ng PDEA leaks sa investigasyon ni Bato de la Rosa. And then yun pala ang kapalit. Didepensahan niya yung mga Marcoses and then gagalaw ang mga Marcoses para gawin siyang Senate President. So naging Senate President naman siya. Pero ngayon, <laughs> sa isang iglap, ando na siya kay Sara Duterte. Siya na ang nagde-delaying tactic, yung forthwith naging 4 months, yung forthwith magiging 5 months, yung forthwith magiging 6 months, or papatayin pa. So it is about time, ha? Kaya i-share nyo ito. Lalo na kayo, kayo mga Marcos supporters, i-share nyo to, ha? Para yung mga kaalyado, kamag-anak ni Marcos, makita nila ito na delikado, delikado sila kasi yun nga sinasabi natin, si Sara, hindi sila She will never forgive them. Walang unity unity sa kanya, walang reconciliation reconciliation sa kanya. The only thing that will make her happy is to see the Marcoses behind bars, just like her father. Or hindi ko, sinabi na nga niya, hindi lang behind bars, kundi gusto niya mag-gurgur rin mga Marcoses. Kaya the more reason na yeah, this is no laughing matter. Seryoso itong bagay na ito. Tayo naman, kung imbestigahan ang Marcos, so be it. Kung imbestigahan si Sara, so be it. Kasi pabor ito lahat sa taong bayan. Pero yun lang, okay sa akin may mag-iimbestiga kay Marcos, pero mas komportable ako kung neutral president. Let's say si President Risa Hontiveros, si President Leila de Lima. Yung gagawin ng investigasyon, patas, independent, neutral, pero hindi yung ang motibasyon ay babalikan, reresbakan. Ha? Otherwise, hindi, there will be no peace in the country. Kaya all the more reason na kayo rin, you can help President Marcos by sharing this vlog, by liking this vlog, para mapunta rin ito sa mga kababayan natin so that they will realize, ha? Hindi lang at stake dito yung pagtanggal sa pwesto ni Sara Duterte or pagban from running for office. Nakasalalay rin dito yung history ng Pilipinas. Kung siya maging presidente yan, uy, puro banggayan na lang yan, puro kwan na lang yan, awayan na lang yan ng mga dynasties at wala na mangyayari dito. Mas lalong maiwan na talaga tayo ng mga ibang bansa, di ba? So, yun lang po, yun lang ang update natin dito sa issue na mga plano ni Sara na ngayon pa lang nakikita na natin yung ano man ang balak niya gawin. So ito ang mga long-term plan niya, pero ang short-term plan niya ay patayin, iluklok as president ulit si Chiz Escudero or keep him in office no matter kung ano man ang gagawin niya <laughs> diyan sa Senado, ano man ang bubuhos siya diyan, to keep Chiz in office, and then pag na-start na yung trial, patayin <laughs> yung trial. And then that kung wala, hindi na siya na-impeach, Pwede na siya tumakbo as president at kung nanalo, siya rin magpapakulong sa mga Marcoses. And kung siya gagawa niyan, na puro mga, I'm sure po kahit yung mga magkwan, mga tulad nung ginawa nila kay Leila de Lima, baka pati mo yung mga false charges and mga ebidensya, false witnesses, false charges, mga hecho na kaso, yun ang gagawin nila. Yun ang gagawin nila. So yun po, that is the serious matter, life and death situation facing the Marcoses. I hope President Marcos will already make his move. First, to remove Chiz Escudero and to push through with the trial. Siya lang ang may power to do that. So yan lang po, yan lang ang vlog natin. Again, pasensya na kung if you don't <laughs> agree with my view. Basta tayo, cuentas claras lang. The truth hurts, but that is the truth. So thank you very much, everyone, for watching. And again, happy Sunday to all. And see you in my next vlog.